Magandang araw, kailan ba dapat tayo magpapakilala ng booster feed sa ating mga biik? At ano po ang ating gagawin para makatikim po ang ating mga biik ng booster feeds? So panoorin ang ating video para meron po tayong makukuhang konting kaalaman.
What's up mga ka-DHB? Isang magandang araw na naman po sa ating lahat mga ka-DHB. At ayan na nga po, nagpapasuso na nga po ang ating baboy na si Pamni. Ano? At dahil pangatlong araw na po ng mga biik ni Pamni, ano mga ka-DHB, alam na kung ano pong dapat natin gagawin. Ano? Unang-una, magpuputol po tayo ng ngipin. At pangalawa ay magpuputol po tayo ng kanilang mga buntot. At the same time, sa ikapangatlong araw, magbibigay na rin po tayo ng kanilang mga iron mga ka-DHB. So sa araw na yan mga ka-DHB, nagpuputol na po tayo ng buntot. Ano? So kung makikita nyo, meron po tayong mga ginagamit dyan sa ating pagpuputol ng ating mga buntot. At pinapakita ko po sa inyo na ikatatlong araw, pwede po natin pagsabay-sabayin lahat po ng gawain natin sa mga biik, ano, para isa lang din po ang kanilang magiging stress o sakit sa katawan mga ka-DHB. So sinabay na po natin ang pagputol ng buntot, pagputol ng ipin, pagbibigay po ng mga iron sa ating mga biik mga ka-DHB. Mahalagang mahalaga mabigyan din po natin sila ng iron mga ka-DHB. Lalong-lalo na yung mga biik na medyo maputla mga ka-DHB na kailangan, kailangan talaga ng iron dahil kailangan ng mga biik natin ang iron para wala po silang iron deficiency sa kanilang mga katawan mga ka-DHB. Ano? So sa araw na yan mga ka-DHB, so makikita nyo meron tayong mga cutter, clipper, syempre yung ating siren sweet iron at ang ginagamit po nating iron, ano, ayan, papakita po natin sa inyo. Syempre, sterilize po muna natin ano, bago natin gamitin yan sa ating mga biik o lagyan ng alcohol mga ka-DHB para wala pong magiging problema. Sa araw na rin na iyan mga ka-DHB ay inumpisahan na rin po natin magpatikim sa kanila ng piglet booster. So ginagamit po natin dyan ang Piggy Bloom. Ano? Yun lang po kasi yung available dyan sa may tindahan na malapit sa amin, Piggy Bloom. Kaya pinapatikim na po natin. Ang gagawin lang po natin mga ka-DHB, no, pag nagpapatikim tayo, ay tutunawin po natin sa mainit na tubig, no? Maligamgam na tubig o mainit na tubig para madurog talaga sila mga ka-DHB. Dahil hindi naman natin pwedeng ipatikim sa mga biik na diretso ang ating piglet booster dahil matitigas pa po yan at hindi pa po sila natutunawan yan. So ang gagawin po natin dyan, tutunawin po natin sa mainit na tubig hanggang sa lumamig sila mga ka-DHB, o maging maligamgam siya mga ka-DHB, no? Dahil hindi pa po sanay ang mga tiyan ng ating mga biik sa malalamig. O gawin natin, unang-una, pahiran po natin yung kanyang mga nipple. Lahat ng nipple po na pinagsususuhan ng ating mga biik ay kailangan natin pahiran yan mga ka-DHB, no? So panoorin niyo po ang ating video kung paano natin na ginawang pagpahid sa tunaw na piglet booster na ipapatikim natin sa ating mga biik. Ang habol po kasi natin dyan mga ka-DHB, no, na habang mususo sila, matitikman na nila ang lasa ng piglet booster. So sa aga pang edad mga ka-DHB, kailangan maumpisahan na po natin yan. Kagaya nitong sa amin na medyo may problema ang pag-supply ng gatas ni Pamni. Kaya maaga po talaga namin silang patitikimin ng piglet booster. Ayan po, panoorin niyo po ang ating video kung ano pong ginagawa ni ka-DHB dyan. Ayan, pinapahid po natin sa lahat po ng mga kanyang suso, ano? Pinapahid natin dyan para matikman at malasahan ng ating mga biik kapag sila po ay sumususo na mga ka-DHB. Ayan, ganyan lang din po ang gagawin natin mga ka-DHB, no? Kung kayo po ay magkakaroon ng mga anak na yung baboy pagdating ng ikaapat na araw. Yung iba kasi nag-uumpisa sila mga 6 days, 7 days, pero sa akin maaga pa lang pinapatikim ko na sa kanila para hindi po manibago ang kanilang mga metabolism. Habol ko po dyan, hindi po mabigla ang tiyan ng ating mga biik mga ka-DHB. Habang maaga pa ay natikman na nila yung piglet booster, no, ka-DHB. So makikita nyo dyan, at ipapatikim ko rin yan dyan sa mga biik, ano, isa-isa. Sinusungal ko o sinusubo ko po bawat isa sa mga biik, sa dila nila para matikman talaga nila mismo ang piglet booster. Advice ko lang din po sa inyo, gayahin lang din po ang ating mga ginagawa. Kahit na maaga, pwede naman po patikimin yung ating mga biik para hindi po manibago ang tiyan ng ating mga biik. At sisilipin din natin at oobserbahan din natin kung ano ang magiging reaksyon ng ating mga biik, no, sa pamamagitan ng kanilang pagpupo, mga ka-DHB. Kapag nakapupo sila, after siguro ng ilang oras, kung makikita na silang magpupo at na-digest na sa kanilang mga tiyan yung ating pinatikim na piglet booster. Ayan po, iniisa-isa po natin yan, ano, mga ka-DHB. O, ganyan lang po ang mga gagawin natin kapag meron na po tayong mga biik na bagong panganak. So ikaapat na araw sa amin ay tinuturuan na po namin ng, o pinapatikim na namin ng piglet booster para hindi po sila manibago. Kinabukasan, tuloy-tuloy din po na tinutunaw natin sila sa mainit na tubig. At makikita nyo na po dyan, ayan po, ilalagay na po natin dyan yung mismong mga natunaw na mga ka-DHB dyan sa may pakain na nila.
Ang ginagawa po namin sa pagpapatikim ng piglet booster sa kanila mga ka-DHB, kapag katapos na namin mapatikim sa kanila, ay binibigyan po namin sila sa umaga at binibigyan din po namin sila sa hapon. So kasabay po ng pagpapakain natin sa inahing baboy, sabay din po natin ang pagpapatikim sa ating mga biik. Para sa parehong oras, sila kumakain mga ka-DHB. Para maiwasan din po natin na o sumali sa pagkain ng inahing baboy mga ka-DHB.
At 5 days, ayan, marunong na po silang kumain. Naubos na po nila yung ginawa natin. Oh. Ayan.